Ano, ayan. Nam- bakit gano'n na naman yung ano ko?
Sa may kotse.
Gano'n na naman yung ano ko, dai. Grabe na naman yung eye bags ko. Oh, makakatulog naman ako ng maayos, di ba? Oh, ah, bati ka sa kanila.
Ibibiri ko mo man kaya.
Hello guys, binabati ka ng eye bags ko. <laughs> Ewan ko ba, ganyan. So, pupunta kami ni Handler sa ano, ah, coffee shop or medyo social, ano, ah, ano yung, ah, cafe?
Kapehan.
Ganon, kapehan. Ganon lang. So, we're on our way. Ah, sakay pa kami ng Green Cab. Okay. So guys, ito, nakasakay kami ng, ng jeep. Para kami mga wala lang. Ayan. Nandito kami ngayon sa, ano, ah, ah, kahabaan ng, anong barangay ito? Ah, Buhay na Tubig. Grabe ang init. <laughs> Ano? Kami lang ang, kami lang ang sakay ng jeep. Mga guys. Wala ibang sumasakay. Ayan o. Solo flight namin. K F C oh.
Malapit na.
Malapit na. O, sarado na yung ano, ayan, yung blessing. Yung kapihan na yan.
Bakit?
Ewan ko, hindi ko nakikita kasi.
Hindi na ata kumikita.
Oh. Ayan po yung seminary. Dito sa may uh, Barangay Buhay na Tubig.
Dapat na pinapos, pinapos.
Eto guys, after namin ng jeep, sumakay naman kami ng um, tricycle papunta ng, ano, papunta na doon. Then, lakad na lang. Yeah. Molino. So, ito pala ay Molino na, Molino. Ah, so kakapasok lang namin sa Pasong Buwaya Dos. Okay, alam ko, now I know. Wala na tayo sa Buhay na Tubig. So guys, naglalakad na kami. Papunta na kami ng, papunta na kami ng ano, ng kapihan.
Tapos, ayan na siya. Ayan, lapit na. Ayan. Oo, ayan. Ayan, yung lugar na yan. Tapos, etong way na to is papunta to ng Vermosa. Sa mga taga dito sa Imus, ito ay papunta ng Vermosa. Yan. Dito kami sa may Feliz. Sige na, mauna ka na. Ayan, dyan. Ito, ito. Ito guys. Sana bukas. Wish ko lang bukas. Ayan. Feliz. Oo. So, magkakape kami ni Hanra. Hanra, dito. Psst. B. Ayan. Bakit? Ah, may mga ibon. Okay.
Oo,
Ayan guys, ang ganda niya. Pero order muna kami. Bukas ba? Okay, bukas. Tara. Good afternoon. So ayun guys, habang hinihintay namin yung order namin, dito muna si Hanra. Ang aking pinakapaboritong babaeng pamangkin. At pinakamagandang, at pinakamagandang pamangkin.
Dati kita mo ako dito.
While waiting for our order, ayan. Okay na. Tapos ito siya guys, <clears throat> ito siya guys, excuse me. Ito siya, ayan. Ang ganda ng lugar. Lalo na pag gabi. Ayan.
Maganda doon na kapag gabi, no?
Oo, maganda dito pag gabi. Ayan. Wala pa masyadong tao kasi sa gabi talaga siya ano, dinadayo. Tapos ito, ang alam ko, uh, event hall. Ito, pwede siyang, uh, pag may mga debut, mga ganon. Et, ah, ayan.
Dito kaya mag-debut.
Dito daw magde-debut si Hanra. Chaiwon Chala muna. So ito siya. Tingnan natin kung pwedeng pumasok. So, yan. Ang laki niya pala, ano? Hmm, ito, ito event hall. Ah, okay. Sumakay din ako ng swing. Dah, ganon. So, ayan lang guys. So, dun kami kakain sa loob. Kasi ayaw ni Hanra dito kasi mainit daw. Wow. So, siya, saan si aircon be? Baka mahilo ka dyan, ah. Baka mahilo ka dyan. Yan. So, ito lang siya guys. Kung gusto niyo pumunta dito, dito lang to sa may, uh, basta Pasong Buwaya to. Feliz. Alam naman, kilala naman to. Ganon. Ito siya.
Merong kubo. Ah, ang daming halaman, guys. Yan. Ang ganda din ng music. Di ba? So, hindi ako masyadong nagsasalita, guys, kasi para namnamin nyo yung music and yung, ah, hangin. Hala, baka nag-ano na yan, ha? Nag-beep na. Ayan. So, yun yung araw. Hindi siya masyadong sumikat. Actually, guys, ah, nag-order kami ng pizza kasi favorite ko yung pizza nila. Kaso nga lang wala daw. Mamaya pa six P M.
Dato na tayo sa loob.
Okay nga, tara na. Let's go na. Sa Chili's Cafe. Tinatanong kasi ni mama mo. Ang in-order. Gusto niya nga sumama eh.
Ha?
Gusto niya sumama kanina. Ayaw mo sama?
Kung sasama siya, dapat di na lang sumama.
Ha? Ah, okay. So guys, ito yung, ito yung in-order namin. Kaya hala, wala pa yung, ah, french fries kasi walang pizza. Okay. Ito, in-order na. So guys, ito yung kanilang french fries. Ano nga ba to? Anong tawag dito? Ah, uh, no, anong french fries to?
French.
Kasi marami silang uri ng french fries eh. So ano to? Ah, ham?
Bacon.
Ah, bacon. Bacon yung fries. Yun. Ayan ka. Ayan, ah, tapos na kami kumain. So mamaya daw kami umuwi. Maya-maya ng konti. Habang, ah, minanamnam mo pa, Hanra. Para siyang wishing well, no? Ah, meron? Meron?
Ayan, oh, may mga coins.
May mga coins? Nakadikit ata yan. Ano yan? Nakadikit yata, mga coins.
Hindi.
Naku, baka mahulog yung cellphone ko. May mga coins siya, guys. So, maybe, uh, wishing well nga siya. Ay, hindi. Nakadikit siya.
Nakadikit.
Nakadikit.
Paano malaman?
Ayan. Nakadikit yan.
Kunin ko.
Hindi. Nakadikit.
Ayan.
Picture mo record ko dito na.
Ha? Okay. Ang ganda ng lugar guys, no?
Picture mo ako dito, tapos
Oh, wait lang. Ito, ito yung sinasabi ko yung ano, ah, event. Ayan. Ayan guys. Yung pinakita ko kanina, ayun yung likod. Likod niyan. Ako nga, wala akong...
Sana kapag ano, architect ako, ano, makakapag-design ako ng ganito.
Okay. Naka-slant, naka-ganun ha? Ano lang, ah, naka-front lang. Hello guys.
Feel na feel mo naman yung music.
Yeah, ang ganda ng, ang ganda ng, ang ganda ng music eh. 'Di ba? Ayan.
Ben and Ben yan eh.
Ah, Ben and Ben ba?
Mm.
So, hindi muna kami uuwi. Ah, pag-iikot-ikot muna kami para sulit naman yung binayad namin. Ang ganda, ang ganda.
Sulit na kaya sa pagkain pa lang.
Ha? Tsaka ang sarap din daw ng pagkain. Mag- masarap yung pagkain, di ba?
Mm.
Oo, sulit naman daw, sabi ni Hannah.
Masarap yung bacon fries nila.
Oo. Ayan. Ayan. So, wag ka masyadong ano, yung medyo malayo para ako kami. Ayan. So, maglalakad tayo.
Pangit ako maging cameraman, nanginginig kamay ko.
Dito tayo, guys. Diyan ka nga. So, magpapapicture muna tayo. Video, video, gano'n. Okay. Oh my gosh, ang hair ko napaka-frizzy. Okay. Okay?
Wait.
Okay na. Doon ka nga. Maglalakad tayo kunwari. So, okay na?
Let's go, Ina.
Yeah. Hindi, doon tayo sa labas. Try natin doon. Tuan niya.
Picture mo.
Ha? Ah, hindi ko alam yun ah. So, ito yung kabuuan niya. Ma, ma ano pa, actually, maano pa siya. Ito, ang ganda, no? Mag, lalo na to mamayang six. Pag sumapit na ang dilim. Ang mga kababalaghan. Yeah, ito yung kabila. Ito yung kabila. Yan. And then, the other side is here. Actually, guys, ang likod na yan, subdivision. Hindi ko alam kung anong subdivision. Hala, ano yan?
Ano?
Para siyang, ano no, para siyang tubig na sa Ilog pa, Ilog Pasig.
Nakadiri, oh. Ano yan?
Polluted. Ah, tadpole?
Lock.
Tadpole ba yan? Yung nagiging palaka? Ano? Small, ano?
Taba, mahulog yung cellphone mo.
Tadpole yan, guys, no? Ayun, no?
Parang ano, parang daga.
Yung mga nagiging palaka.
<laughs>
Tadpole ang tawag dyan.
Yung soon to be flag. So, ayan guys, wala nang tao. Ayan na. Ayan na siya. Hanra? Are we going home? Or ano, you want to stay pa? So,
Tignan natin kung bukas na yung perya.
<laughs>
Perya talaga yung hanap ko eh.
sugarol ka talaga, no? Yan, titingnan natin. So, first time mo mag, ano, color games.
Yeah.
Okay, tingnan natin. Ayan, guys. Picture natin.
Yeah.
Okay, para sa'yo. Picture daw namin. Ayan. Alam naman ito isa akong kasama. Tapos dito kami kumain kanina. Ayan. Maliit lang yung ano nila, uh, aircon, ano, place. And this is, kaso hindi ata pwede pumasok dyan, guys. Ayan. Ang daming halaman. Roses. Red.
Bigyan mo ako dun sa may bird. May mga ibon-ibon.
Saan? So, ika-cut ko pa ba? Ito hindi na. Ay, guys.
Baba na.
Tinan mo. Tinan nyo, ang ganda. Sana nakikita nyo, nakikita ko.
Nandito talaga, nagpapakahirap ka.
<laughs> Teka, dito muna. Dito muna.
Papakahirap.
Ito, ang lawak niya, guys, ha. Ayan, oh. Oops. Tapos yan ay uh, highway na, papunta ng Vermosa. Wait. So, ito yon. Diba? Tama nga naman si Han. Nagpapakahirap ako sa may gilid. Yan, oh. Ayan. Yan. Mhm. Okay, ang ganda, guys. Ah, ayan. Oh, Hanra, saan kita pipicturean? Ah, sa may mga bird. Kasi ito na yung exit niya, guys. Yan. Wait lang, ha. Ganda. Kasi parang itim na ng ano, tubig. Ayan, may mga bird, love birds. Buti, buti. Ah, Hanra, dapat ganito pala yung ano. Ganito yung kulungan dapat nung sa akin. No? Para ano.
Ganyan kalaki?
Hindi, ayan, oh, yung ganyan lang, oh, yung ganyan ba? Para meron silang privacy. Diba? Maka makakabuo sila ng ano, ng baby ba? Ayan, oh, ang ganda.
Wala silang, wala kasi silang privacy dun. Open open eh.
Kaya nga, eh, wow, ang ganda. Oh my God.
Gusto mo mo.
Oo, wait lang, be, ha. I-ano ko lang 'to.
Ano to? Tubigan nila? Yeah.
Yes. Ganyan talaga yan. Ang dami nila, ang dami nila, mga day.
Tubig.
Ayun, oh. Sana, sasabihin ko pala kay Papa, ganyan dapat ang ano. Ah. Guys, may nakita si Hanra. Actually, hindi ko alam kung makikita nyo, may isda. Ayan guys, nakita nyo, may isda siya. Sa ilalim. Makikita nyo? Oh my gosh, ang dami. Nakita siya, nakita siya ni Hanra. Ang dami isda. Ang lalaki. Try natin i-ano ha. Aha. Ayan oh.
Oh, ang ganda.
Ta dito talaga.
Ha?
Kitang-kita dito.
Hindi siya makita eh. Teka, ito. Blurred na siya. Ayan! Oh, diba? Ang ganda niya, guys.
Ta dito, kitang-kita dito.
Ayan, oh. Sa, yan ay, ito sa ilalim niya. Ayan, nakita siya ni Hanra. Ayan. Oh, diba? Bakit ang pangit ng camera ko? Parang nag-blur. Ayun.
Dito ka.
Saan? Ayun. Dami. Ganda. Nakita siya ng ano, ng mga mata. Anong tawag doon sa mata? Mga mapang... Basta yun na yun.
Eagle eye?
Basta nakita siya ng eagle eye ni Hanra. Siya na mismo nagsabi, eagle eye. Oo, di ba? Hello guys! Sit muna tayo. Sit down tayo. Yan. Ah, so, pauwi na kami. Ay, nakakapagod mag-video guys. Pauwi na kami. Ah, nag-enjoy kami. Sulit ba yung food, Hanra?
Yeah.
Ah, ah, dapat, da-, dapat dala ko yung monopod ko, no? So, pauwi na kami, guys. May, may baon pa si Hanra. My gosh, ang ingay. Dito na tayo. So, ang next natin ay meron dun eh. Kainan dun. So, bye-bye. So, eto siya ha, guys ha. Teka, baka hindi ko masyadong na... Tabi ka ha. Eto. Aha. Ayan. Feliz. Naku, baka masyadong ko. Ayan. Feliz Cafe. Hanggang dun siya. Ayan. Yes. Ang pangit ko na. So guys, eto, kagagaling lang namin ng Mercury. Pauwi na kami from the Feliz, nagkape. Siyempre, binilhan ko si B ng, ah, award niya. Kasi sinamahan niya ako eh. Ayan, naglalakad-lakad lang kami.
Ta tinutulak mo na talaga ako.
Pero, ay sorry, pero mamaya sasakay na din kami. Nandito na kami sa, ah, Alive, li, ah, Live, ah, Alive Water. Barangay Alive Water.
Ah, okay.
In Tagalog, Hanra?
Patay na tubig.
Buhay na tubig. Oh my gosh. There's a doggy. May doggy. Ayan, ang ganda lang guys ng lugar din, no? Ayan, oh. Ah. Hanra, lakad na, sige na. Ang ganda ng ano, ang ganda ng panahon, hindi mainit. And the sun is, uh, setting. Try namin maglakad. Ang ganda ng ano, ang ganda ng grass.
Anong oras na?
It's green. Parang may dumaan dito na something or some someone.
Anong oras na?
Ah, mamaya. Si Manong, oh, titinda ng ano. <clears throat> Ano kaya titinda ni Manong?
Nakakatawa si nanay.
Balot Penoy.
Ha, Balot Penoy? Ay, oo, dapat pala bili tayo ng Balot Penoy, Hanra. Ayan, may samgyup, oh. Naka, nakabili na kayo dyan?
No.
Dito ka sa kabila.
Saan? Sa may kotse talaga.
Ay, ano, it's ano eh. Ano to eh, ah, ang tawag dito sa, ano to?
Highway.
No, dito sa dinadaanan natin. Daanan talaga ito ng tao. Kaya we're safe here. You'll be safe here. Unlimited. Samgyup. And then, Mamush.
Diyan palagi nakatambay si Kuya eh.
O yan, di ba? Tambayan daw ng kuya niya dyan. Pero okay din naman dyan. Ang dami na ding, ala, yeah.
Kaso nga lang madami nagbe-vape.
Ala, oo.
Parang vape shop na din.
Alam nyo guys, ang dami, ang, etong bukal na tubig na to, ang dami ng ano, mga commercial. So, guys, hanggang dito na lang yung vlog namin for today. See you on my next vlog. And please, uh, subscribe, share, and, ano ba? Share, comment.
Comment.
Please naman guys, tulungan niyo naman akong mapadami yung subscriber ko. <laughs> Okay, para ano, ah, more on ano pa tayo, good vibes sa buhay. Bye guys! Bye Kanabi! Bye! Ay, busog na siya. Kaya wala na siyang gana.